Samantala, mas pinaigting ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang operasyon laban sa natitirang unit ng New People's Army sa Hilagang Luzon, partikular sa lalawigan ng Apayao. Mula April 5 hanggang April 11, nagsagawa ng security operations ang mga tropa ng Joint Task Force Tala ng 5th Infantry Division matapos makatanggap ng ulat ukol sa presensya ng mga armadong lalaki sa bulubunduking bahagi sa bayan ng Kabugao. Ayon sa Northern Luzon Command, nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng militar at mga miyembro ng NPA na kabilang sa Ilocos Cordillera Regional Committee. Na-recover sa lugar ang ilang matataas na kalibre ng baril, isang granada launcher, mga improvised explosive device, cellphone at mga dokumento. Iniutos ng militar ang pagpapatuloy ng pursuit operations, paglalagay ng blocking positions at pakikipag-ugnayan sa lokal na pulisya at mga medical facility upang masakote ang mga sugatang rebelde. Ayon kay Northern Luzon Command Chief Lieutenant General Fernil Buca, layunin ng operasyon na tuluyang tanggalin ang presensya ng NPA sa rehiyon. Nagtala rin ng mga bakas ng dugo sa pinangyarihan ng engkwentro na nagpapakita ng posibleng pagkasugat ng ilang rebelde.
IFM News.